Yo mga idol, kumusta? SilverVoice T V nga pala. Ang pagsasanib puwersa ni Eumir Marcial, Jorge Capetillo at Coach Memo Heredia. Pag-usapan natin yan mga idol. Pero bago ang lahat ay huwag kakalimutang i-click ang subscribe at notification bell button for more sports update. So nasa Las Vegas na nga po ang twenty twenty-one Tokyo Olympic bronze medalist at pambato natin sa middleweight na si Eumir Marcial. Target nga po ng M P Promotions President na si Sean Gibbons na mapalaban sa pangalawang pagkakataon sa pro si Marcial sa darating na Abril. Alam naman natin mga idol na may taglay talagang natural na lakas si Eumir Marcial. Nangangailangan na lamang ito ng adjustment dahil alam nating matagal ang kanyang naging kampanya sa amateur boxing. Kaya naman marami sa ating mga kababayan ang natuwa nang makitang si Coach Memo ang hahawak sa strength and conditioning ni Marcial. Habang ang tumatayo namang trainer ngayon kay Eumir ay ang tanyag na Las Vegas-based trainer na si Jorge Capetillo mga idol. Ilan sa mga kilalang hinawakan ni Coach Jorge ay sila heavyweights Tyson Fury at Andy Ruiz. Kaya naman makakasiguro tayo na kayang mapush sa limit ang lakas ni Eumir sa pads dahil sanay nga po si Coach Jorge sa suntok ng mga mas mabibigat na mga boxers. Base sa aming naging pag-uusap ni Coach Memo mga idol, masayang masaya siya sa performance ni Eumir Marcial. Pakinggan po natin ang pahayag ni Coach Memo mga idol.
My friend Mark, how are you, my champ? We miss you, man. When are you coming? Everything's going good. We had a good workout. This is our third workout today, and he's amazing. He's a, he's a great person, a nice guy, but the most important is a very gifted and talented athlete in every way. His, uh, his working ethics are great. I love him. So, you know, we just gotta keep training hard, and then hopefully we'll know for sure the date, either March or April. Let's see what Mister Sean says, but we ready. We training good. We started working with Jonas Sultan today this morning as well, and Gio. So I'm very happy. I'm very happy. I love Filipino fighters. They're warriors, and they train hard. They never complain.
Binigay ng M P Promotions ngayon ang may i-consider po natin na all-star lineup sa team ni Eumir Marcial. Kaya asahan po natin ang magiging resulta ng performance niya sa darating na Abril. So hanggang dito na lamang po tayo mga idol.
We are live. Good day, everyone. Uh, first, I would like to thank Sir Manny Pacquiao, uh, Sir Sean Gibbons.
Mark Pantaya will translate.
First, I would like to thank God for giving me the strength. Now have the main event of the evening. Casimero.